Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Uy, dumating ka na pala, Han. Hello. Kumain ka na ng dinner?
Ah, maya-maya na, honey. Pagod na pagod ako from the traffic eh. Nasaan na ba yung mga bata?
Hindi na,
Pakikuha naman yung tsinelas ko, please.
hindi ka na nila naantay. Nauna na silang kumain ng dinner. Ayun, nagmamadali. Nasa loob na ng kwarto, nanonood ng Netflix. Ako na lang kukuha ng tsinelas mo.
Hmm. Sige nga.
Alam mo, Han, nung panahon namin, nung bata pa kami, I remember, every time darating ang daddy, nag-uunahan kami magkakapatid kung sino mag-aabot ng tsinelas sa kanya after naming mag-bless o mag-kiss sa kanya. Bibigyan namin ng isang basong tubig kasi yun ang turo ng mommy eh.
Alam mo, Claire, naalala ko din, oh, ganyan na ganyan din kami pinalaki ng mom and dad ko. Hindi maaari na hindi kami sabay-sabay kumakain during dinner time, di ba?
Mm-mm.
Dapat pag dinner time, sabay-sabay kaming nasa lamesa lahat, di ba? Naglaho na nga ho ba ang kaugalian nating mga Pilipino sa loob ng tahanan?
Samahan niyo po kami sa aming episode na pinamagatang Ang Tsinelas at ang mga young people ngayon. Ano ba yung mga dapat nating ituro sa mga kabataan ngayon para naman ma-revive yung mga magagandang asal sa loob ng tahanan?
Pag-usapan natin.
Alam mo ba, ang unang-una na nga dyan, yung pagsalubong sa mga magulang every time darating galing sa office o kung umalis ang magulang.
Mm. Mm.
Di ba nakakamiss, Bong, yung pagpasok mo ng pinto, sasalubong ang mga anak mo kompleto, hahalik, magbe-bless, magmamano, tatanungin, Mommy, Daddy, kumain na kayo, paghahain namin kayo.
Mm. Totoo.
So, ituro po natin muli yun kasi ito po ay sign lang ng uh, respeto at pagmamahal din sa magulang.
Tama, Claire. Ikalawa, yung sabi ko nga kanina, yung pagsabay-sabay na pagkain sa hapagkainan, hindi ba?
Kumain.
Hanggat maaari, honey, atasan natin yung mga ating mga anak na sumabay sa ating pagkain.
Totoo.
Isa pa, gamitin po natin ito na opportunity para kamustahin sila at at the same time, magpasalamat sa lahat ng biyayang natatanggap ninyo bilang isang pamilya.
Alam mo, Han, speaking of sabay-sabay, mahalaga rin po na ituro natin sa ating mga anak yung meron tayong family prayer time.
Mm. Mm.
Alam mo, Han, medyo nawala na yun eh, di ba?
Yan. Mm.
Dati, meron silang pag-alas sais, di ba?
Devotion. Mm. Mm.
Nagdadasal lahat ng mga uh, buong pamilya. Pero ngayon po, ibalik po natin ulit kahit po thrice a week o every other day na meron po tayong family devotion time.
Mm. Mm-hmm.
Mag-allocate po tayo ng oras para mag-fellowship, pag-aralan ng salita ng Diyos, at saka para sa ating mga magulang, Bong, di ba? I-take natin tong opportunity to, na ito para i-lead natin sila spiritually at masubaybayan yung growth nila.
I so agree, Claire. Ikaapat, ibalik po natin ang paggamit ng po at opo.
Oh, kahit English speaking yung mga yan, ano?
Kahit English-speaking na lahat halos ng mga kabataan ngayon, hindi ba, Honey? Meron kasi mga kabataan ngayon, Honey, if you will notice na parang kapatid na lang o parang kaibigan na lang yung pakikipag-usap nila sa kanilang mga magulang, di ba?
Totoo. Mm-hmm.
Like ngayon, Honey, yung mga anak natin lumaki ng English-speaking pero naihabol natin na gumamit pa rin ng po at opo. Nakakatuwa, di ba?
Yeah. Para lang, hi Mommy and Daddy, welcome home.
Mm.
Did you eat na po? <laughs> Di ba?
Yeah, it's never too late.
Yes, alam niyo po, totoo yan, hindi pa huli ang lahat.
Mm.
Kaya po ho nating ihabol ang mga young people ngayon. Turuan po natin sila ng mga asal na ito sa loob ng tahanan.
Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.